Yo, abangan nyo kung saan kami pupunta. Tayo sa Bicol. Unidad. Uy, pogi ni Jomar. Oh.
Doon na lang tayo.
Oo, dead. Doon tayo ba? Sama-sama tayo.
Chicharon po, chicharon baboy.
Uy.
Sarap, malutong.
Padre. Ane.
Ano dito?
Benta kang sukli, isang dakot.
Kaya na kami oh.
Puro barya, ano? Hindi nga ni Manong driver, kumana.
Binigyan kami ng isang dakot na barya. Ang lakas.
Ah, magsasalsala, no? Ah, magjajakol, oh.
Dito, salamat na lang. Manong nga pa tayo.
Sama tayo.
Yung nakaraan, may waway ako, maliit lang, pero sakto-sakto sa ulo. Kulay brown siya nag-
Inatake niyo na si Kaido.
Ang inaganda naman hindi sa Husky. Toto. Total siya.
Uwi na kami.
Ayun na, si Kisaro.
Baka may gusto kayo pasabay habang nandito pa kami.
Kisaro.
Bili namin. Bayaran mo na lang. Pag-uwi.
Ito yung gagawin namin cash pagdating ng Bulacan.
Oh no! Kain, Pepe.
Ano? Kaya, tignan mo naman kung paano kami mag-trip. Dito kami nagtitrip. Sara. Tanga na. Salamat sa three K ni Mayor.
<laughs> Thank you, Mayor!
Nagkaroon ng puhunan.
Siyempre, tataas pa tayo. Tara. Masagot. Ay, sagot na yan. Pila tayo dito.
You know. Sa red carpet na kami.
Lamig sa katawan.
Hulog. So, gusto mo ba? Magtrabaho ka. Gusto mo ba magtrabaho ka?
Ganda ni ate eh. Mga distro eh. Nabutan pa ng ulan.
Nabutan ng ulan, man. Buti na lang lokal.
Hmm.
Buti na lang lokal.
Lokal. Ayun na. Ay, lokal. Nabutan pa ng ulan.
Wala kami sa daan.
Oy. Nabutan pa nga ng ulan, mga dad.
Yes, I. Madulas. Kaya masarap. <laughs> Ayan, sige Mike, madulas kaya masarap. <laughs> Sapatos mo, baha.
Yeah. Yeah.
Ano, nakachinelas.
Naka-shoes.
Baha.
Tol, bati mo ako.
Oo, pare.
Tangin na.
Pre, bati na ako.
Pare.
Pare.
Matik.
Yun. Ayan. Thank you. Nice dog.
Safe na safe. Lagi nakaalala.
Pauwi rin.
Touchdown, Santa Barbara! Putang ina nyo!
Salamat, Mayor. Binigyan mo akong pampunan.
Mayor, nabili na yung gusto ng pare ko. Salamat sa'yo, Mayor.
Binigyan mo akong puhunan, Yorme.
Oo, na ano. three K.
Matsala. Ma.